So I punched a hole in her roof. I, I let the flood carry away all my pictures of you.
Kilala natin si Ellen Adarna bilang isang aktres na hindi lang maganda at matalino, kundi napaka-candid at totoo rin sa kanyang sarili. At muli na namang pinasaya ni Ellen ang kanyang mga followers matapos magbahagi ng isang light-hearted pero emosyonal na piano video sa Instagram. Sa una, mapapansin ang kanyang kwela at natural na personalidad. Pero habang tumutugtog siya, sumabak naman si Ellen sa isang napaka-heartfelt rendition ng kantang Clean ni Taylor Swift. Isang kanta na kilala bilang isa sa pinaka-poignant at emosyonal na likha ng pop superstar. Kung babasahin mo ang caption ni Ellen, makikita mo ang ilang snippets ng lyrics ng kanta. Isa dito ay, "So I punched a hole in the roof, let the flood carry away all my pictures of you. The water filled my lungs, I screamed so loud, but no one heard a thing." Ramdam na ramdam ang mensahe ng kanta, ang prosesong pinagdadaanan ng isang tao para makalaya mula sa sakit ng nakaraan at makahanap muli ng kalinawan at paghinga. Dagdag pa niya, "Rain came pouring down. When I was drowning, that's when I could finally breathe. And by morning, gone was any trace of you. I think I am finally clean." Mga bes, hindi ba't napakalalim ng mga salitang ito? Isa itong paalala na sa kabila ng bagyo at bigat ng emosyon, darating din ang araw na mararamdaman natin ang ginhawa at kalayaan mula sa sakit. Pero syempre, hindi mawawala ang trademark humor ni Ellen. Sa dulo ng kanyang post, sinabayan niya ng biro sa Bisaya, "Way magbuot sa akong yabag," na ang ibig sabihin ay walang pakialam kung sintunado ako. Dito na naman natin nakita ang kanyang self-deprecating humor. Yung tipong kahit seryoso ang awit, alam niyang gawing light at relatable para sa kanyang mga followers.
So I punched a hole in her roof. I, I let the flood carry away all my pictures of you. The water filled my lungs, I screamed so loud, but no one heard a thing. Rain came pouring down when I was drowning. That's when I could finally breathe. And by morning, gone was any trace of you. I think I am finally clean.